Pangmalakas ang warga enab guys. Ayan o. Oh. Hmm. Marami to guys. Kasi ang sima ng alaga ko sa opisina niya. So, ilang ano ba yan? Ilang bote yan? two, four, six, seven, pito. So, yung malaking kaldero, merong karne. Ayan guys, so. See? So, pagod ang lola niyo. Actually, ang tita ng alaga ko yung gumawa niyan. So, ipakita ko sa inyo yung isa pang malaking kaldero. Doon na sa freezer. Kasi, mamayang madaling araw, iaano ito, lulutuin. Bukas ng tanghali, igagarahe papunta sa opisina ng alaga ko. Ayan o. Ayan yung kaldero guys. So actually, hindi ito first time na may magganito kami. So, ito yung may karne sa ilalim guys. Oh, see? Ang dami niyan. Alam niyo ba kung ilang pirasong kakain ito? Ang sabi ng alaga ko, sixteen katao ang kakain niyan. So never mind sa kamay ko. May piklat ng allergic ko. Hmm. Ayan guys, so. Oh, see? So may karne ito sa ilalim guys. So mayroon pa itong yung binoiling ko na uh, ano tawag dito? Yung sibuyas, yung white onion, nandito rin yun sa ilalim. Meron din doon sa isang kalderong maliit. So ang dami niyan guys. Oh, see? Oh. Diba? sixteen katao yung kakain nito. So nilagay lang nito sa taas yung extra hindi naubos, pinambalot kasi ubos na yung kanin. Hmm. So ayan, ganyan yan siya guys. Oh, see? Hmm. So ganito yan siya kalaki guys. Oh, malaki po talaga yan siya. Oh, check this out. So freezer po yan siya.
Kasi madaling araw pa naman siya lulutuin. So, ito yung pangalawa. Hmm. Ito wala itong karne sa ilalim pero both pareho lang yan. Pareho lang ang timpla. Meron din itong onion guys. Yung onion may kanin sa ilalim. Hmm. So ngayon, lagay tayo ng space dito. Kaya dito natin ilagay ang isa. Itong maliit. So gumising ako ng maaga kasi para lutuin yung white onion at ang warga enab guys. Kaya ayan. So sila na yung gumawa ng suman na yan. Warga, warga enab na yan. Yung tita ng alaga ko. At yung asawa ng kapatid ni nanay. Manugang namin. May silbi naman sila. Kaya gumising ako ng maaga eh. O, di ba? Trabaho, trabaho din sila pag may time. So, try natin kung ma-close. Kasi bukas, inshallah, Huwebes, gagarahin na yan sa opisina ng alaga ko. Bye guys! Wala na tayong intro-intro. Yan na yun. What you see is what you get. So, hindi ko maipakita sa inyo pag naluto ito. Kasi yung kaldero na mismo yung dadalhin sa opisina. Bukas ng tanghali. <coughs> Dadalhin na ito sa opisina ng alaga ko. So, buyers.